Hi guys. So, alam nyo na kung bakit ako nasa labas. <laughs> Alam nyo na guys. Hi guys. So, alam nyo na. Sunday ngayon. So, alam nyo na kung saan ako pupunta. <laughs> Ayan, ayan yung outfitan natin guys. Ayan, so magpaspasali na naman ako doon kila Tita Edith. Diba? So, yun guys. Ayan, update ko kayo guys kapag nandoon na ako. <laughs> Ang daming tao. Nakakahiya naman. So, yun lang muna guys.
I swear you've taught me everything I know. Can't imagine needed someone so. But through the years it seems to me I need you more and more. Through the years, through all the good and bad, I knew how much we had. I've always been so glad to be with you. Through the years, it's better every day. You've kissed my tears away.
So, andito ako sa baba ng building nila tita at hinihintay ko sila dito guys. So, ayan. Hintayin natin sila dito. Okay. So, ayan guys, update ko kayo kapag kasama ko na sila.
Like body ng babali ng leeg. Sasaga sa mga gas talaga paasa sa sahig. Pagpasensyahan mo baby, di maawat ang bibig. Sasabay sa balagbagan dito puro paileg.
Hey guys! So, dito na naman kami. At mag-ano ko, video ako. Dito na kami guys, kila tita. So, pagdating na pagdating namin, kain kami agad. Nagutom. Nagutom kami pareho.
Uray na matata na iniimas mga magkakaduwa niya.
Gani.
Niya naman na. Umais nga niya ito. Ang kami na niya. Ura. Hindi ako nga mga kumbinsido.
Sarap.
Yung tira.
1 hour later.
Ay, ko ate, madida mga mangag.
Guwapa ti ka nakako ni eh. Dati para kuana, dati na.
Hi, guys! Hi, ante, mga tita.
Mangan.
Mangan kami manin. Ay na, Apo Diyos ko. Kasi lang ti pinagbiag ti Hong Kong.
Paglaki ni diba? Libren ba ti makan?
Wow.
<laughs>
Baglangan ang tadda ni Ante Edith nga kanayon nga kuan. Agluluto.
Babaan ta tiyan. Ilong mo pasit niya pa.
Nay.
Kanta-kanta tayo.
Oh. <laughs> Mangan tayo, guys.
Tatay siguro in voice message.
To 1990, 1993.
Ginsan ko ang sap.
Suabe King Exclusive.
One, two, one, two, three, let's go.
What you gonna do with all that junk, all that junk inside your trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 my lovely little lump. Check it out.
DJ Juan on the mix.
2 hours later.
Hi guys! Ayan, kakatapos lang namin kumain. Oh. Cheers! Ayan, kain. Kain tayo. Tapos na nga eh. Video yan guys, video.
YouTube yan, guys.
Ayan, i-YouTube natin. Ay, nakakapagod pala mag ano, sumayaw. Nag-ornos-ornos na sila guys kasi 5 na. Mag 6 na. So, habang ako nagbibideo dito. Di ba? Tapos na naman yung Sunday. So, uwi na naman tayo. Ang bilis ng araw. Mamaya nasa Pinas na ako.
Itong banig namin.
Wala na to pa dyan mo pwede ubing pa na jalaga ko.
I care too much whenever before. Nag-sharon ka?
Anong Sharon?
Hindi ka nag-sharon?
Nag-shower lang ako.
<laughs> So, update ko kayo mamaya guys kapag ano, nasa MTR na ako. So, yun lang muna.
Ay ko, nagcharon-charon yung dalawa oh. Yan. Yan. Tapos babalik ko. Nakaride. Uy, nala ni Toto. Pati agit ni balbalot ka duwa. Oh, kala. Ah, nalpasan nga kuan nagbalutan.
Yes.
Napuypay, napuypay. Hoy, nalpas ka ba nagbalutan?
Hi guys, so uwi na kami guys. Ayan na oh. Bye-bye na kayo sa live natin. Ay, live sa ano natin, sa video. Ayan, sa YouTube to guys.
Nag-Sharon kami. Lagi kami nagsha-Sharon.
Awan so, na ko inaajay mi an.
Magbabay na tayo. Tapos na naman yung off natin ngayong ano, Sunday.
Apang kami tumod sa Sergio Igid bye-bye.
Pagsakayan ta?
Next Sunday na naman. <laughs> Sa next Sunday. So, bye-bye na muna tayo. Bye-bye. Bye-bye, guys. Thank you, Ante! Bye-bye! Sa ulitin! Oh, <laughs> nakalo. Nagkalalo kang timian.
Kasta mo lagi di anak, oh.
Wala. <laughs> Kala wala nag-off.
Pwede kami makapasyal na parang.
So, ayun guys, pauwi na. And then, ayan, pauwi na kami. Then, next Sunday naman guys. Siguro sa Sunday, ay, siguro sa Sunday doon na ako sa ano, accommodation. Doon ako mag ano, sa agency. Hintayin ko muna kasi yung visa natin. So, yun muna for today's video guys. Salamat po.